Maganda, mabuti, at makapangyarihan. Yan ang mga diwata. And for good reason, nahuhumaling tayo sa kanila.
Diwata, oh, kay gandang diwata, oh.
Pero bakit nga ba maimpluwensya ang diwata sa mga Pilipino? Ang alamat ng mga diwata ay nagmumula pa sa sinaunang panahon kung saan naniniwala ang mga sinaunang tribong Pilipino sa mga espiritu na naninirahan sa mundo natin. Sinasabing ang mga espiritung ito ay nangangasiwa sa mga kagubatan, bundok, at mga tubig. Nagkakaloob ng biyaya sa mga taong marunong igalang ang kalikasan at pinaparusahan ang mga lumalabag sa kapayapaan nito.
Hindi na, itatapon ko na. Hala, ba't mo tinapon? Maano?
Ang mga diwata ay may iba't ibang anyo na nagre-represent ng kagandahan at kapangyarihan ng kalikasan.
Si Bay lang siguro yon. Ikaw ha, Bay ha? Naglalaro ka na naman ha?
Mula kay Maria Makiling, ang magandang tagapangalaga ng Mount Makiling, hanggang kay John Masalanta, ang diwata ng pag-ibig at pag-aasawa. Ang bawat diwata ay natatangi, ngunit lahat sila ay may malalim na ugnayan sa lupa na kanilang pinangangalagaan.
Ayon sa mga kwentong bayan, ang asul na kulay nito dahil umano sa diwatang naninirahan sa ilog.
As a way of showing gratitude, nagpapakita ang mga Pilipino ng malalim na paggalang sa mga diwata sa pamamagitan ng mga ritual.
Inihanda nila ang isang altar kung saan nakapatong ang kanilang mga alay para kay Magbabaya at sa diwata.
Maliban dito, nag-aalay pa sila ng mga regalo para makuha ang blessing ng mga diwata at tiyakin na maganda ang kanilang ani. Ang mga tradisyong ito ay nagpapakita ng matibay na paniniwala ng mga tao sa kabutihan ng mga espiritu. Dahil sa malalim na paniniwala sa kanila, ang impluwensya ng diwata ay umaabot pa rin sa makabagong panahon. Inspirasyon sila para sa mga Pilipino na alagaan ang kalikasan at pangalagaan ang mga mahalagang yaman nito. Ang kahalagahan ng diwata ay nananatiling matibay sa makabagong sining at media ng Pilipinas. Mula sa literature, films, music, at maging beauty pageants, ay abot pa rin ang influence nila sa kultura, continuously reminding us of our heritage while staying relevant. Strong independent woman with beauty and the heart? Yan ang slay!
Gabi, Diwata, oh, kay gandang diwata, oh.
Want more gist ng chismis? Follow for more Gistmis!